Yung first time ko pong mamalengke sa may Pinoy shop, sa may Sahar store, sa may Shepparton. Ito po yung aking mga pinamili. Yan o, meron po tayo ditong shrimp. Meron po tayo ditong isda. Masarap ito isigang at saka prito. Pero balak ko gawin itong smoked fish, kaya bumili ako nito. Ayan, yung maliit lang kasi na smoked fish, medyo may kamahalan. Kaya ito na lang po yung aking binili para gagawin ko pong smoked fish. Ayan, marunong naman po akong gumawa. Tapos meron po tayo ditong baby octopus. Wala akong nakitang malaki. Meron din po tayo ditong squid. Nako, masarap ito i-adobo. Or igisa lang sa kamatis. Tapos konting soy sauce. Meron po tayo dito crab. Ayan, ito yung matagal ko ng cravings. Nako, ayan oh. Meron tayo ditong dalawang bangus. May tayong bamboo shoot. Ayan, tilapia. May pansigang. Ayan, kumpleto yan. Ito yung mga cravings ko. Meron tayong pansit canton sa kape. Ayan. O, diba? Ayan. Ito yung aking mga cravings. Matagal ko itong ubusin kasi dalawa lang po naman po kami ng aking anak nakakain dito at hindi naman po nakain si Puti dito. Kaya ayan. Ayan, maigi yung may laman yung ating freezer na Filipino food para kapag nag-crave, eh, magluluto na lang. Ayan, oh. Dami.